Good evening, good evening mga kaantingero, mga kaantingera dyan, mga kababayan na Luzon, Visayas, Mindanao. Magkakasako ngayon na langis na kumukulo. Ito po yung mga bote. Yan. Yan po yung mga bote mga kaantingero. Marami po ito. Oh. Ito yung langis na kumukulo. Ito po yung ilalagay ko mga kaantingero. Yan. <clears throat> Yung mga may gusto dyan mga kaantingero ng langis na kumukulo na pangdepensa. Pangdepensa sa mga kulam, barang, maligno, engkanto, daw-daw. Yung baso pala mga kaantingero, pagka niloko ka na nilagyan ng daw-daw o lason, puputok po yung puwit nyo mga kaantingero. Ganun po yung kabisa niya po itong ginagawa ko mga kaantingero. one hundred percent po mga kaantingero. Before ko pa naman, before ko po ibigay mga kaantingero ay sinusubukan ko po mga kaantingero kung ano po yung kalidad niya. Kung napapansin niyo po yung YouTube ko mga kaantingero, <clears throat> wala pong kwan yun, wala pong orasyon at saka kahoy mga kaantingero. Pero itong gagawin ko mga kaantingero, yung wala pong kahoy at saka orasyon mga kaantingero, sa paggagamot kasi yon. Sa paggagamot, pangdepensa. Ito po mga kaantingero ay all around po ito mga kaantingero, itong gagawin ko ngayon. May orasyon po ito mga kaantingero. Good evening po sa inyo dyan. Itong orasyon na ito mga kaantingero ay sa babaylan. Sa babaylan po ito mga kaantingero, itong orasyon na ito. All around po ito mga kaantingero na pangdepensa. <clears throat> Kaya yung mga gustong magtangan po ng langis na kumukulo. Ito masasabi ko lang mga kaantingero, hindi naman po yung pagdating po sa inyo ay nakulo po, hindi po yung ganon. Pagka may masagap siya mga kaantingero na masama, na pagtangka ng buhay mo ganon, o ano masama po na nilalang, doon po nag doon po magkulo mga kaantingero yung langis. Hindi po yung pagdating po doon sa konyo na pagdating po doon sa hawak-hawak nyo na eh nakulo, hindi po yon. Kasi hindi naman po kayo yung masama at aswang po mga kaantingero. Hindi po yung ganon.
Mm. Magseset ako ngayon mga kaantingero ng sampo. Gabi, gabi kasi ako gumagawa ng langis mga kaantingero. Ang pinakabisa niya ito mga kaantingero, maya, mamayang madaling araw. Yan. Mamayang, mamayang madaling araw mga kaantingero. Palaging tandaan mga kaantingero, pagka eh, dumating sa inyo, hindi naman po nakulo mga kaantingero sa paghawak nyo. Kaya kumpleto po lang ito mga kaantingero, meron pa akong ilagay na isa. Kumpleto po yung sangkap niya po yan. May ilalagay po ako na isa mga kaantingero na yun yung pinakalupa niya, lupa. Yun yung mga pinakalupa niya mga kaantingero. Ito po yung Latin niya. Yan. Latin sa tawag. Pero sa tawag dito, sa amin ito ay babaylan, hindi po Latin po ang tawag namin dito. Iba po yung Latin, iba yung Imilek, iba yung babaylan mga kaantingero. Yung iba kasi, Latin ang tawag. Yung mga, mga ginagamit nila Latin. May Latin din ako mga kaantingero. May Latin din ako. Pero iba po yung Latin, iba po yung babaylan. Magkakaiba po yun mga kaantingero. Palagi nyo pong tandaan mga kaantingero, yung mga kumuha po ng langis sa akin, ay huwag nyo pong ubusin. Kung may makita kayong pahingalo na namamatay, kung gusto nyo pong subukan ang bisa niya, painumin nyo po, mabubuhay po yung tao. Kahit po hayop o anuman po na bagay mga kaantingero, mabubuhay. Dahil tested po yung langis po na binibigay ko. Wala pong halong masama po kaantingero yung langis. Kasi gawa na nakita nyo naman sa YouTube kung ano, paano po gumawa. Ito po. Sasalpakan ko na po ng pinakalupa niya.
Ito po yung pinakalupa niya mga kaantingero. Kaya ang dala niya po ito mga kaantingero simula taas hanggang sa baba. Kaya yung mga kumuha sa akin mga kaantingero ng mga langis, eh <clears throat> ingatan nyo po kasi hindi po basta-basta gumawa po ng langis po. Mahaba pong proseso, may, marami pong pinagkukuhanan na sangkap at saka basbas po ng simbahan ng tubig. twenty-one po na simbahan mga kaantingero na tubig na iba't ibang simbahan. Ganun po ako gumawa ng langis mga kaantingero. Ito sa loob niya mga kaantingero, may kwan ito ah, may tinatawag na pandakaki. Sa loob niya po ito ay meron po mga kaantingero na pandakaki na tinatawag. Ang pandakaki mga kaantingero ay nakukuha po sa dagat. Iba naman po yung pandakaki sa amin mga ka, mga kaantingero. Ang pandakaki sa amin mga kaantingero ay kulay violet. Pero matigas mga kaantingero yon. Sa Bisaya po ay itim. Ito po, itim. Tapos sunod po yung orasyon mga kaantingero or babaylan. Itong isang ganito, isang orasyon lang mga kaantingero, ito lang po yung ibibigkas. Yan. Tapos ito po yung kumukulo po na kumukulo na langis. Yan, ito po yung kumukulo mga kaantingero. Ito po.
Ito na siya ngayon mga kaantingero. Ayan siya ngayon. Yan. Tapos ito po yung takip niya. Tapos ito po yung shield niya mga kaantingero. Oh. Hmm. Ga salamat mga kaantingero sa panunood at saka pag-subscribe and like and share sa akin mga kaantingero. Yung mga hindi pa naka-share dyan at saka subscribe mga kaantingero, eh, paki-subscribe at share na naman mga kaantingero ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao ng Igorot mga kaantingero. Good evening, good evening po sa inyo. Antabayanan nyo po yung susunod ko pong i-upload mga kaantingero. Good evening po sa inyo. Tatapusin ko po ito at mahaba-haba po ito mga kaantingero. Baka abutin po ako ng alas dos. Good evening po sa inyo lahat dyan. Ingat po kayo lagi mga kababayan na kaantingera, kaantingero.